Ay, ay ma'am, sige po. Ilan po ba yung region sa Pilipinas?
Hindi ko po alam.
<laughs> Guess! Make a guess.
twelve, thirteen,
seventeen. <laughs>
Seventeen.
Oo, seventeen. Kasi yung iba, opo, yun may number.
Hindi, kasi iba may number, iba walang number.
Yung iba wala. O kaya nga tricky siya. <laughs> Tapos, ah, ano po bang alam yung region?
Region three.
<laughs> So, ibigay niyo po yung province sa Region three.
<laughs>
Oh, tapos
Kung talagang Pinoy.
O, Nueva Ecija, Nueva
ilan sila yung napili?
Mm.
Ecija, Pampanga, Bulacan,
Ito siya, no?
Mm.
Tarlac, ano ba ba?
Kaya lang talagang mata- mataas ang heels.
Bataan.
Bataan.
Mm.
Ano pa ba yung meron iba?
Lima lang yun eh. Ayun, nasabi niyo na yata lahat.
Ay, sabi naman pala yun.
Yay! <laughs> Ah, ang galing niya mga KaTOTO.
Oo.